Guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog ay pag-uusapan natin ang update regarding sa kinuhang bahay ng aking ina. Kahapon ay pumunta kami ng aking ama at ng aking pamangkin doon sa subdivision na kinuha ng aking mama para naman po sa orientation. So medyo matagal din yung orientation dahil maraming in-explain yung nag-orient. And for today's video, ay explain ko naman din po sa inyo para na din po sa aking ina para maintindihan niya na merong iba't ibang proseso or may iba't ibang improvement na tawag sa pagpapaayos ng inyong bahay. Magandang tapusin nyo yung video na to para kahit papano ay may glimpse kayo sa magiging orientation ninyo once na na-turn over ang inyong bahay through Pag-ibig.
Tita Lyka.
So may tatlong improvement na tinatawag. Dapat malaman nyo to. No bond improvement, minor improvement, and major improvement. So sa gusto ng aking ina, napapaayos niya yung loob at labas ng kanyang property ay major improvement na po ito. Ang no bond improvement ay yung maglalagay ka lang ng bumbilya, iaayusin ka lang na konting mga bagay inside your house na wala ka masyadong gagalawin. Yun yung no bond improvement. So mga simpleng bagay lamang po. Punta naman tayo sa minor. Kunyari, magmamasilya ka. Magpapalit ka ng bintana or magpapalit ka ng pintuan. Ayan po, ay babagsak na po sa minor improvement. Doon naman po sa minor improvement ay dahil nagkaroon ng kalamidad nung nakaraan, July, ay binigyan nila ng pagkakataon yung homeowners na maglagay ng dalawang hollow blocks. So yung lapat niya sa mismong lupa ay dapat dalawang hollow blocks lamang po. Kung gusto mo siyang harangan. Pwede naman din pong apat pero yung dalawa ay dapat nakabaon sa lupa. Doon naman sa major improvement na gusto ng aking ina, kaya ayusin na yung loob ng bahay, magpapalit na ng bintana, ng pintuan, magta-tiles na na kung saan permanente at magpipintura na. Yan po ay babagsak na sa major improvement. Lalo na po kapag ikaw ay nagpasagad na or naglagay na ng bakod sa iyong bahay. About naman po doon sa paglalagay ng bakod, dahil nga po sa may likodan po ay meron po siyang kitchen. Tapos may kaharapan ka rin isa pang bahay. Dapat po doon ay magpapasukat ka sa engineer. Hindi dapat lalampas ka dun sa property ng kabilang bahay. Meron mga senaryo na Yung magkabilang bahay ay pumapayag sila na iisa lang ang kanilang dingding. Pero dapat meron kayong kasulatan dahil di naman natin masabi na baka sooner or later ay magbago ang isip nyo pareho. Mas maganda pa rin pong meron kayong kasulatan at nakanotaryo ito para nang sa ganoon nasa legal process po kayo. Kung sakali man po na hindi kayo magkasundo, eventually, ay may papakita kayo na pruweba na ito, pumayag ka. Yan tatlong improvements na yan ang dapat nyong malaman. Ano nga ba ang kaya ng budget ninyo? Ano nga ba ang mga iba't ibang improvements na maaari nyong gawin sa inyong bahay? So, dun po sa no bond improvement ay kailangan lang po dun is list of your materials and photocopy of two valid I Ds. Dun naman po tayo sa minor improvement. Kailangan po ay meron kayong sketch ng inyong project na gagawin inside and outside. Kung meron man kayo ilalagay na dalawang hollow block sa labas ng inyong bahay, ay kailangan ilagay nyo yun sa sketch ninyo. Pwedeng kayo yung mag-sketch or kaya naman po yung foreman na i-hire ninyo. Doon naman po sa major improvement ay kailangan ninyo ng engineer or kaya architect na magdedesenyo ng inyong i-improve sa inyong bahay. Kailangan niyo po ito dahil hindi po po tayo under ng isang homeowner. So, kailangan niyo po kumuha ng permit sa barangay at sa municipality. At ito po yung mga requirements na ito. Ang tanong ng iba ay pwede nga po ba na engineer or architect na nag-aaral? Siyempre, hindi po. Kasi wala pa po silang lisensya. Kailangan po ay license. Regarding naman po sa engineer or architect at magtatanong kayo ng recommendation from the office, ay hindi po maaari. Hindi sila pwedeng magrekomenda. Kaya kung meron ka man makitang gawa na or ginagawa na bahay inside subdivision ninyo, ay maaari nyo silang tanungin. Baka mamaya may ma-refer silang engineer or architect na maaaring magdisenyo ng inyong gagawin sa loob ng inyong bahay. So, sinasabi po nila na dapat po kapag magbibigay kayo ng blueprint or kaya naman po ng sketch ng inyong bahay, ay magandang wala pa pong pirma ng engineer kasi baka ipa-enhance po nila ito at ulitin po nila ito. Panibagong bayad pa ulit ito. Kaya naman po kapag final na, tsaka nyo po ito papirmahan. Pag-usapan naman natin yung limang proseso na dapat nyong gawin kapag kayo ay magpapagawa ng bahay. Dapat ito ay sunod-sunod. Wala kayong dapat laktawan. So, pag-usapan muna natin yung no bond. Sa no bond po ay list of materials and photocopy of your two valid I Ds. Punta naman tayo sa major and minor improvement po. Parehas lang naman po ang kanilang requirements. Accomplished House Improvement Form na makukuha ninyo sa inyong seminar.
Building plan. Kaya nang sabi ko sa inyo, kapag naman po ay minor, pwede naman pong sa foreman ang inyong sketch or kaya naman po kayo po mismo ang mag-sketch nito. Kapag naman po major, dapat po ay professional ang gagawa nito. List of materials at kung magkano po ito, photocopy of your two valid I D, at kailangan nyo rin po magpasukat sa engineer, which is yung property line inspection. At iyon ang initial technical requirements. Punta naman tayo sa sumunod na proseso. Once po na i-turn over sa inyo yung bahay, ay meron po itong warranty na maaari nyo pong i-check like plumbing, water leak, electrical, roof leak. Dapat po in-inspection nyo po ito. Kung kayo naman po ay nasa malayong lugar, kahit once in a month ay dapat chine-check nyo po ito. Punta naman tayo sa additional technical requirements. Dito naman po ay hindi nakasama dito yung no bond. Dahil nga po sa no bond ay maliliit na detalye lamang po ang aayusin ninyo sa bahay. Kumbaga halos wala kayong aayusin. Kumbaga maglalagay lang kayo ng mga padlock, mga ganon. Papalitan nyo yung doorknob, maglalagay kayo ng ilaw, and so on. So kung wala kayong papaayos sa labas, like maglalagay kayo ng hollow blocks, magpipintura, magta-tiles. So yan po ay sa no bond. So maaaring tanongin nyo na lang din po yung nag-orient sa inyo para mas malinawan kayo. Itong video din po natin na to is ito po yung naintindihan ko at ito po yung itinuro din po sa amin. At itong video na to ay para mas maintindihan ng aking ina kung ano yung improvement na gusto niyang mangyari sa kanyang bahay. So punta tayo sa major and minor improvement. Kailangan ng barangay permit sa major, building permit, ayan, workers list, syempre kung sino-sino yung papasok doon sa subdivision na yon, kailangan po na kanilang picture, ng name, sasabihin niyo po kung stay in po ba sila, kung gaano katagal silang nag-work sa loob ng inyong bahay. So, pwede din po kasi yun. At kailangan malaman din po yun ng guard kasi po may guard po doon. Para alam niya po kung sino pinakapasok at nakakalabas po sa loob ng subdivision. Para na din po sa security purposes po natin. Kung kayo naman po ay second buyer, you need to have D O A S and C T S. Siyempre, yung present of S P A kung hindi man po kayo may-ari na magpapaayos po doon. Tapos kung kayo po ay tenant na kayo po yung magpapagawa po doon, aba, ang social nyo naman, kailangan din po na requirements na yon. Okay? Ang pinagkaiba naman po ng major sa minor is wala po itong building permit. Okay? Sa minor, walang building permit na kailangan. Itong barangay permit ay makukuha nyo po sa mismong pinagkuhanan ninyo ng inyong bahay. So dahil nga po yung mama ko ay sa Epic Homes, doon niya po ito makukuha. Siyempre, dahil wala siya at nasa Hong Kong siya, bilang S P A, ako po ang kukuha nito. Tax declaration, copy of title, contract to sell. Ayan po yung mga bagay na dapat niyong kunin.
Tapos, punta naman din tayo sa sumunod. Ito naman po ay kukunin natin sa La Jolla office o dun sa mismong office ng inyong subdivision. Certificate Residency Occupancy Permit, picture of your exterior house, photocopy of your valid I D, copy of your plan improvement. So, syempre, kapag major po ito, kailangan po ninyo ng permit sa munisipyo. Sa munisipyo, ang kailangan nyo naman po ay barangay permit, building permit, and sealed plan. So, ito po yung mga bagay na in-explain sa amin during orientation. Itong video na to ay para din maintindihan ng aking ina kung ano man po yung pinag-usapan namin during orientation. Punta naman tayo sa sumunod, initial payment assessment. Dito po ay dapat updated ang inyong monthly amortization. So alam naman natin na bago pa lang po ang bahay ng mama ko, ka-turnover lang naman po niya at ito po ay tuloy-tuloy na nababayaran. So updated po ito. At yung mama ko rin po is nagbayad din po siya sa principal loan. So kung kayo po ay gusto nyo rin po ng ganong bagay, ay dumiretso kayo sa Pag-ibig. Maglaan kayo ng oras na magbayad po doon ng inyong principal loan para ibawas po doon sa mismong amount na binabayaran mo sa bahay. So, malaking bagay din po yun. Updated move-in fees. Updated din ang temporary utilities ninyo. Application fee and construction bond. Pag-usapan natin yung dalawang huling sinabi ko, application fee and construction bond. So, sa mga nagpapaayos ng mga bahay nila ay dapat tandaan nyo rin po itong initial payment po na ito. Siyempre, dun sa no bond, no fee. Dahil nga po, konti lang naman ang gagawin natin sa bahay at wala naman tayo masyadong ipapaayos kaya wala po itong bayad. Kailangan lang talaga ng list of materials and photocopy for this. Punta naman tayo sa minor. Ito pong minor ay kailangan nyo pong magbayad ng five thousand construction bond at ito po ay refundable. Maaari nyo pong mabawi ito kapag tapos na po ang construction ng inyong bahay. About naman po doon sa application fee, ay may bayad po ito na two hundred fifty pesos. Ito naman po ay hindi refundable. Siyempre, ito yung application fee ninyo sa pagpapaayos ng inyong bahay. Ang validity naman po ng inyong pagpapaayos ng minor sa inyong bahay ay three months. At kung sakali naman po kayo ay kinulang ng time sa pagpapaayos ng inyong bahay, ay mangyaring magsabi kayo doon sa inyong office na kukulangin po kami ng time, magbigay kayo ng specific na hangganan kung kailan nyo ito matatapos. Like for example, one to two weeks ma'am. So bibigyan kayo ng extension ng libre ng office ng isang buwan. So ewan ko lang po ha kung sa ibang subdivision ay ganito, pero dun po sa subdivision namin ay may ganito pong binibigay na extension na libre.
So, pag-usapan naman din po natin yung major. Ito ay napaka-importante at makinig kang maigi, Mama. So, dito naman po sa construction bond ng major ay ten thousand po ang inyong babayaran. Ito naman po ay refundable kapag tapos na po ang construction ng inyong bahay. At ang bayad naman po sa application fee ay five hundred pesos at hindi na ito refundable. Tapos po ang validity or haba na ibibigay sa inyo ng inyong pagpapaayos ng inyong bahay for major improvement ay six months. So, syempre naman po, pwede din kayo mag-extend at magsabi kung sakali pong hindi po kayo matapos din po kagad, bibigyan kayo ng extension ng hanggang two months na libre. So, dapat magsabi din po kayo kaagad. Ito yung mga tanong nila during orientation. Paano po kung sakali pong minor ang pinapagawa ko at gusto ko na pong mag-major? Kumbaga, nagkaroon ka bigla ng budget, nanalo ka sa loto. So, pwede naman din po yun. Ang tawag nila doon is upgrade. So, ang mangyayari po doon ay babayaran mo po yung kalahati na fee, bayaran mo po yung construction bond and application fee. At yung mga requirements kagaya ng building permit ay kailangan nyo pong isubmit. Kailangan nyo pa rin pong asikasuhin po ito. At kung magtatanong naman din po kayo kung pwedeng mag-downgrade from major to minor, ayan po ay hindi pwede. At tatandaan din po natin na lahat ng nakalagay doon sa plan ay ipapaayos nyo po ay dapat ninyong sundin. Dahil meron po tayong tinatawag na mga violations na kung saan kapag kayo po ay nag-violate ay maaari po kayong mabigyan ng penalty. Or kaya naman po, kayo naman po ay maaaring ipahinto ang construction ng inyong bahay. Maaari din po itong ipatibag. Kaya po dapat alam ninyo at ng inyong mga workers ang mga rules na dapat nilang sundin. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Maliit lamang po ang area ng bahay ng aking ina. So, syempre, meron siya mga kadikit na bahay. Kahit po itong kabilang bahay ay wala pong nakatira, ay hindi mo maaaring tambakan. Lalo na't kapag nag-fade ang kulay nun or may nasira ka sa mga property nila, ay ikaw po ay magkakaroon ng violation. So, syempre, obstruction of property yun at bawal mo rin buksan yung mga pintuan na kahit wala pong nakatira, pupersahin nyo, tapos doon nyo papatulugin yung mga workers nyo, hindi po dapat yun. Kahit po na maglalagay kayo ng mga buhangin sa tapat ng inyong kalsada, ay dapat po yun ay safe or secure. Para naman po sa mga dumadaan ay hindi sila magambala sa inyong constructions. So, dapat tatandaan nyo rin po na safety first din po. At hindi nyo dapat po gambalain din yung kabilang bahay. Dahil may sarili kayong bahay at hindi nyo na property yon. Okay? Papaliwanag din naman po sa inyo during orientations yung mga do's and don'ts na dapat ninyong malaman para hindi kayo magkaroon ng violation. Siyempre, babawas yun sa inyong construction bond.
Baka mamaya is halos wala nang matira doon. Pinakamasakit doon, yung pinagawa ninyo ay baka mamaya ipatibag pa po. Halimbawa, gagawa kayo ng inyong pader at nasukatan na kayo ng engineer. Dapat po itong pader ninyo ay pasok doon sa sukat. Hindi kayo dapat lalampas. Tapos, kapag naman po kayo ay nagbubong, dapat yung bubong ninyo is nasa loob pa rin po ng inyong property line. So, tatandaan niyo yung mga bagay na yon. At kung sakali naman po, kayo po ay magpapa-construction or magpapa-improve ng inyong bahay, ay dapat pong tandaan niyo tong tatlong bagay na ito. Siyempre, kailangan nyo rin po ng budget para dito. Last naman natin is yung payment requirements, which is magsasubmit na kayo ng P R or O R and date sa office. So, yun lamang po. Yun yung mga requirements or five needed na dapat nyong malaman sa pagpapa-improve ng inyong bahay. So, sana naintindihan mo, Mama, itong video na ito dahil medyo nalilito yung aking ina sa improvement na gagawin sa kanyang bahay. Dahil nga ako yung pumunta sa orientation, ay magandang gumawa ako ng video para mas maintindihan niya ito. So, sa mga new owners naman po din dyan, ganun talaga. Medyo pricey at mahal magkaroon ng bahay. Pero syempre, kapag natapos naman ito, ay napakasulit na. Ang sarap sa pakiramdam kapag may napundar ka. Syempre, kung gusto mong pataasan ang inyong bahay, ay dapat meron na kayong H O A. Which is wala pa tayong H O A, Mama. Kaya naman, matagal-tagal pa ang ating iintayin. So, dito matatapos ang ating video na ito. Of course, kung may orientation man kayo sa inyong subdivision or sa mga nakuha ninyong bahay, mas magandang umattend kayo. Maglaan kayo ng oras, and of course, magdala kayo ng ballpen at papel. So, maganda na rin pong meron kayong video para kung sakali pong makalimutan ninyo, ay meron kayong re-reviewin. So, huwag na din kayong mahiya magtanong din po na magtanong dahil karapatan niyo po yun. So, yun lamang po. Thank you for watching, and kung may katanungan ka ma, chat ka sa akin, okay? And see you on our next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.